Malaking aso nito.
Ayan, shout out talaga yung aking kaibigan social dito.
Oo.
Ayan o. Tingnan mo ah.
Sachi boy, sarap ng tulog.
Got you. <laughs> Tapos ayun laki si Pulgoso sa likod. <laughs>
<laughs>
So, tingnan mo, nakakotse pa.
Gabi.
Naka-aircon pa yan.
Oo.
Kwarto niya naka-aircon. So, saka matutuwa ka talaga. So, yan, ang babait niya ng mga dogs niya, di ba? So, yan, shout out sa inyo ah. Nood-nood lang kayo. Panoodin nyo lang yung Kalbong Kulit T V vlog, saka yung sa aking reels, yan, saka yung Pakimo sa TikTok, yan. Siya yung sa akin nagsabi na, wag, wag kang bibitaw, tuloy mo lang.
Siyempre, tangina, laban lang, Brad, laban lang.
<laughs> Laban lang. <laughs> Thank you very much. Yan, maraming salamat.
Pag bumitaw, wala na, finish na, di ba?
Finish na, oh.
Oo.
Yan. Okay lang yun. Basta at least makapagpasaya tayo.
Oo.
Makatulong tayo. Kung may diwata overload, may diwata overjoy.
O siyempre, tingnan mo 'yon. Oo, tingnan mo 'yon, boy, di ba?
<laughs> Oh. Huwag mo pansinin yung mga sinasabi ng iba. Tuloy mo lang.
Oo, yan. Yung iba kasi ano eh, iniisip yung sinasabi ng iba eh.
Tuloy mo lang. Wala, iniisip nila iba.
Oo.
Iniisip kasi nila, gusto mabigyan kagad sila, pero hindi nila alam yung deep inside nun, di ba?
Oo.
Mahirap yung kalagayan na ganun. So, yung damdamin, no?
Oo.
Yan, shoutout sa inyo, ha. Yan, nood-nood lang kayo. Bye-bye, dogs! <laughs>